Gilaag ko sa kong amigo karon mga idol. Murag sa tiki-tiki wala pa ni siya kainom. Kay tarong pa magpurma mga idol.
Ga- Porma lagi kay ka. Asa mo ka pingon?
Ah, dito, gi- giraon na ko dito. Atay mo itambayan.
Gano, milagro kani may ganahan ako kay kining nangaligo na gid ba? Naligo na.
Gipangita di kuno ko niya mga idol. Kay murag sa tiki-tiki mangita gini siya og sponsor. Nauga na sad siguro ning tutunlan sa kamilyon. Unya karon naa siya istorya. Naa di kuno siya naibgan nga batan-on nga dalaga. Giagbayan kuno niya bisag wala pa siya sugta.
Dito giabayan. Ganun, ganun magbay nga ka na ko kulafu nga wa pa magani ka manguyab. Mauri bagong uso ron.
Mauna di kuno ni bag-ong uso ron. Agbayan diretso bisag wala pa kakaingon.
Bay, wanay panguyabay dito na agbay.
Uy hala, kakuyaw na man ni Chris TV kihaan siya trespassing.
Ah, mao gyud ing kupisot. Naa at gitawag og anti-fencing law kana bitawng pataka o panghikap.
Nagpataka lang gid mo istorya ing kupisot og lulubot yok. Wa gid mo'y kabang kaagan anang balaod. Unya si Migo Kulafu nagdadig service mga idol. Kay ang iyang chicks dadon kuno sa Calamba mga idol kay ubukan niya og muhon. Adto ibabaw sa nitso iya kunong patungtungon.
Tada ko.
Nagdako ka katangkal sir. Nadia.
Kay
Dito lagi ko.
kay mo ka unsa man ning Inoblocks?
Dito ko Calamba.
tangkal-tangkal unsa man na siya kining <coughs> motor o sa bisikleta?
Bisita ba? Ah.
Asa man ron atong mag-rides ta?
Na, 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 diya.
Mag-rides ta ba? Sakay-sakay ta ba?
Ha?
Sakay-sakay ta.
Ah, kabugat mo, kabugat mo. Ganun.
Uy hala, oversize na day kuno ko mga idol.
Bay kay naara siya niya. Masalbar na gining issue about ani niya.
Ning tungura gipikan ako sa istorya about sa isyu niya. Kay gidala ang iyang pangan sa mga kawatan ba.
Dahig naman sa nis pangalan eh.
Nga naman, kaya problema.
Ah. Ha? DPWH? Dili sa kuan. Ano nga iyang mga kabuang di siya iyang silingan di sa kuan bat chikusan.
Oo, sila. Sila, idamay ko.
Blatter ba katisa? Ah, mao gani.
Ah,
Si Migo Kulafu ni aksyon nagkabalaka. Kaya ang akong kauban maayo man kayong puno-puno og istorya. Nga sa barangay giblater na kuno ni siya. Unya nasa istorya nga nakatilaw na day kuno ni siya sa una.
nakatilaw ko.
Ay tinuod niyo roy.
Mak mak oh, oh.
Nakatilaw laki. Katilaw ang laki. Ah.
Uy hala, nakatilaw na kuno siya laki sa una. <laughs> Unya karon ako na siyang imbestigaran mga idol. Ang iyang upaw nangatol na gud in town. Magkaipit-ipit gyud ni karon sa akong pangutana. Kay naaman ko'y nadunggan nga istorya. Basta na ikawatan nga masakpan, dadon gyud ang iyang pangan.
Migo, na ako nagpatawag ti ka kay naalagay dakong isyo.
Uh,
About sa imong mga kabuang dito ba?
ah, diba?
Yung kabuang dito sa kuan, inyong dapit lugar.
Ah, wala na diyo.
Mm.
Dakba ngay dakbo na na, kintay di ko anana.
Di karon karon ang una na ko pangutana, kinsay mga involved diha sa mga binuang.
Ah,
Ngano nga kung kada pangutana nako sa mga tao nga involved, dad-on imong pangan.
Ah, nang nangamong, nangamong.
Ngamong.
Nangamong na sila. Unsa nag-involved na nga naa ba ko sa vulcanizing, nga naa sila diya sa babaw.
Mao gani no.
Oh.
Nganong nganong dad-on jud imong pangan?
Ah, nangamong lagi sa kinabuhi.
Ah, so ang kanang mga gilok og kamot ya wa jud kay mga apel, wa kay kontak.
Nangamong sa kinabuhi. Aw.
Si Migo Kulafu naguba-guba in town sa naong og explain mga idol. Kay inom sa Kulafu ra man intay bisyo ani mga idol. Naglibog ang iyang ulo nganong siya apilon.
Ako di jud ko ganahan mga migo og <laughs> mga ilegalista kay kay baon mga tarong kay ko pagkatao.
Oh, mao lagi.
Oh. Unya ngano man nga
Ako, migo, sa tidunan na ilang migo. Ako, wa jud ko anak. Kung moduwa man gani ko na eh, ikay mo mismo mukulatan ako.
promise cross promise cross your heart. Cross your heart.
Maayo kay madagpaloy-luoy ang naong ni Migo Kulafu. Kung imong tan-awon murag gyud dili ka buhak og baso. Magprangkahay na lang gyud mi ani.
Kay ani man gud, bati pa minawon ba nga migo ta nya naakos balaod nya.
Ha?
Ako nga migo, naa di daghang mga illegal ay nga binuhatan silang lugar.
Uh. Oh, sila unsa kay man ninaan ako nga ang naong nako naas tapakan. Kinsa may gabuhi, gabuhi ang nagistorya.
Mao gani no.
Uh.
Dahil gipangutana mo nadakpan diri kausa.
Uh.
Kinsa man ni Kulafu?
Ako.
O lagi, ang iyang istorya boss na namo. O di ba? Kato kato dire, ah, kato kato giimbestigaran dire.
Ato, boss.
Katong gidahig gidahig mo, ikaw ko ni mastermind, di ba? Katong dire, katong dire ba?
<laughs>
Hinumdum ka diya? Katong gipatawag na to, katong naiburot sa ilong.
Atay. Wa ko'y kwenta, migo.
Way kwenta.
Wa ko'y wa ay, involved wa.
Kaya nga no nakaingon man siya nga nang involve ka, ikay
Mure-muryo to.
Oy hala, nakauna po panaway ang tunto. Wala kuno to'y klaro kay Muryo-Muryo day kuno to. <laughs>
Moryo moryo.
Um,
Pastilan, otro pa na itong walay klaro. <laughs>
Ikaduha katong dito sa unahan katong best friend dito nimo katong nang lungkab og balay.
<laughs> Ay, imo jud ko giipit migo.
<laughs> Kato ba na lungkab balay ba? Di ba kamo may sigig inom ato?
Ah.
Oy, manoy Cris tv, na resulta na ng kapalahubog ni Migo Kulafu. Ang iyang mga barkada kirawan na itong kamot. Maulagi ang kupisot. Mao karon nakahukom ko nga buhatan na lang nako siya kasabutan. Ako ni siyang papirmahon kay ako ni siyang tabangan.
Nanaad nga dili na mo usab og pangawat.
Ah, kaita ng ginawian nimo. Matay mauwaw mako. Di na.
Ko ni pagikas ko to meron. Ikaw kay matay, way pa mabuntis na ko. Ah, nga.
Nga.
Nga ay.